Alam mo kung minsan, tahimik lang si Lord eh. Hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil pinagbibigyan ka pa. Pero real talk, hanggang kailan mo pa lalaruin ang kabaitan niya? Kasi baka akala mo, dahil hindi ka pa tinatamaan, okay ka pa. Baka dahil tahimik lang ang langit, akala mo wala nang pakialam si God. Pero kapatid, minsan yung katahimikan ng Diyos, iyon na mismo ang pinakamatinding babala. Kaya kung naririnig mo to ngayon, please, huwag mong i-scroll. Makinig ka muna. Baka ito na yung mensaheng ipinapadala niya mismo sa'yo.
Hi everyone, welcome to Marisol Templo Talks. This channel is all about real talk, current events, and everyday life, grounded in faith, family, and truth.
Sa Romans 2 verse 4, it says here, "Don't you see how wonderfully kind, tolerant, and patient God is with you? Does this mean nothing to you? Can't you see that His kindness is intended to turn you from your sin?" Grabe no? Paulit-ulit nating naririnig na God is kind, God is patient, God is loving. Pero gusto kong itanong sa'yo ngayon, anong ginagawa mo sa kabaitan na yan ng Panginoon sa'yo? Kasi baka nasanay ka na eh. Nasanay ka na na kahit mali, okay lang kasi mabait naman si Lord. Nasanay ka na na kahit paulit-ulit kang bumabalik sa kasalanan, forgiven naman ako eh. Pero kapatid, real talk ha, hindi po tanga si Lord. Hindi rin siya bulag at hindi rin siya manhid. Ang totoo, kaya ka pa humihinga ngayon dahil may awa pa siya. Kaya mo pa naririnig ito ngayon dahil binibigyan ka pa niya ng chance. Hindi para abusuhin siya, kundi para magsisi ka at bumalik bago pa mahuli ang lahat. Alam mo, minsan, naiiyak ako pag naiisip ko yung kabaitan ni Lord. Kasi kung tutuusin, dapat noon pa tayo tinapos eh. Dapat noon pa tayo pinabayaan.
Pero anong ginagawa niya? Tahimik lang siya. Pinapainit pa rin niya ang araw mo. Pinagigising ka pa rin niya tuwing umaga. Ginagabayan pa rin niya yung pamilya mo. At kahit hindi mo siya pinapansin, patuloy pa rin siyang umaasa na magbabalik ka. Hindi mo ba nakikita kung gaano siya kabuti? Hindi mo ba nararamdaman kung gaano siya pasensyoso sa'yo? Pero tandaan mo to, ang kabaitan ng Diyos ay hindi lisensya para magpatuloy sa mali. Ito ay grace, grasya, isang pagkakataon para magbago, hindi para abusuhin siya. Mabait siya, oo, pero hindi niya hahayaang maghari ang kasalanan habang buhay. May hangganan ang lahat, kapatid. At ang awa niya, habang bukas pa, yakapin mo na. Yakapin mo na. Hindi habang buhay, may pagkakataon ka. Baka ngayon ramdam mo na, tinatamaan ka at hindi mo alam kung paano magsisimula ulit. Gusto mong bumalik kay Lord pero nahihiya ka kasi paulit-ulit kang bumabalik sa mali. Pero gusto kong sabihin sa'yo to, hindi pa huli ang lahat. Ang kabaitan niya ay hindi para ipamukha ang kasalanan mo, kundi para ipaalala na may pag-asa ka pa. Bumalik ka. Bumalik ka. Bumalik ka na. Umiiyak man o walang masabi, sabihin mo lang, "Lord, pagod na ako. Gusto ko na pong bumalik sa iyo." At makikita mo, hindi ka niya tatanggihan. Hinding-hindi ka niya tatanggihan. Mahal ka ni Lord. Kung handa ka nang isuko ang lahat, sumabay ka lang sa simpleng panalangin ito. Isapuso mo, sinsero, yung talagang totoo. Sige, manalangin po tayo.
Lord, salamat sa kabaitan mo. Salamat dahil kahit paulit-ulit akong nagkakamali, hindi mo ako iniiwan. Ngayon, inaamin ko na nagkasala ako sa iyo. Patawarin mo ako, Lord. Binubuksan ko ang puso ko at tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas ng buhay ko. Baguhin mo po ako, linisin mo po ako, at tulungan mo akong mamuhay na tapat sa iyo. Salamat sa bagong simula, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. And amen. Kung nanalangin ka, kapatid, ng tapat, tandaan mo, tandaan ninyo, hindi aksidente na napunta ka sa video na ito. Hindi aksidente na napanood nyo ito. Ito ang araw ng pagbabago, ito ang simula ng panibagong kabanata mo na kasama si Lord. At kung gusto mo ng mga ganitong faith, real talk vlogs, totoo, may laman, may conviction, pero puno ng awa, paki-like naman po itong video ko. Paki-share na rin sa iba at subscribe na rin sa channel ko para sabay-sabay tayong lumago sa pananampalataya. Dito sa channel na ito, hindi lang puro salita, kundi totoong real talk para sa kaluluwa at galing sa puso at gabay ni Lord. Thank you so much for watching and thank you so much for supporting my channel. Believe in yourself, believe in God, and share love. Thank you so much again. God bless you and see you in my next vlog. God bless you.